Ang Nuno sa Punso. Sa isang maliit na baryo sa tabi ng kagubatan, nakatira ang isang batang nagngangalang Lino. Siya ay masayahin, malikot, at mahilig maglaro sa bukirin tuwing hapon. Kahit mainit ang araw o maambon, hindi siya nagsasawa sa pagtakbo, paghahabol ng paru-paro, at pag-akyat sa mga punong hindi masyadong mataas. Isang araw, habang naglalaro siya, nakakita siya ng isang maliit na bunton ng lupa na may damo at halamang nakapalibot dito. Parang isang maliit na burol sa gitna ng damuhan. Dahil pagod na siya sa kakalaro, agad siyang umupo sa ibabaw nito at humiga pa. Ngunit ilang sandali lang, bigla niyang naramdaman na parang may mabigat sa kanyang dibdib at umiinit ang kanyang buong katawan. Kinabahan si Lino at napatingin sa paligid. Walang tao, ngunit pakiramdam niya ay may nakatingin sa kanya. Maya-maya, isang maliit na nilalang ang lumabas mula sa bunton ng lupa. Siya ay matanda, pandek, may mahabang balbas, suot ng lumang kasuotan, at may hawak na tungkod na gawa sa matigas na kahoy. Siya ang nuno sa punso. Galit ang itsura ng nuno at malalim ang kanyang tinig. "Bata, alam mo ba kung saan ka umupo? Iyan ang aking tahanan. Walang paalam, walang paggalang." Nanlaki ang mata ni Lino sa takot at halos hindi makapagsalita. Nanginig ang kanyang tuhod at halos maluha. "Papatawarin niyo po ako. Hindi ko po alam na bahay niyo pala ito. Hindi ko po sinasadya." Tinitigan siya ng nuno, seryoso at may galit pa rin. "Kung hindi ka marunong humingi ng tawad, marahil ay paparusahan kita. Baka ikaw ay magkasakit o mawalan ng lakas. Ngunit dahil nakikita kong marunong kang magpakumbaba, pagbibigyan kita. Tandaan mo ito, huwag kang basta-basta uupo, tatapak, o maglalaro sa punso. Respeto sa kalikasan at sa mga naninirahan dito ang dapat mong isaisip." Dahan-dahang tumango si Lino at muling yumuko. "Opo, Nuno. Pangako po, hindi na maulit. Lagi ko pong igagalang ang kalikasan." Ngumiti ang nuno at naglahong parang usok, pabalik sa kanyang punso. Agad namang nawala ang bigat at init na naramdaman ni Lino. Nakahinga siya ng maluwag at dali-daling umuwi sa kanilang bahay. Simula noon, natutunan ni Lino ang kahalagahan ng pagrespeto sa kalikasan. Lagi niyang pinaalalahanan ang kanyang mga kaibigan.
Huwag kayong upo o tatapak sa mga punso. May mga naninirahan doon na dapat nating igalang. At sa tuwing nakikita niya ang mga punso sa bukirin, ngumingiti siya at binibigkas ng marahan. Magandang araw po, Nuno. Aral ng kwento. Maging maingat at magalang sa lahat ng lugar, lalo na sa kalikasan. Huwag manghusga o basta-basta gagamit ng isang bagay kung hindi mo alam ang halaga nito. Ang pagpapakumbaba at paghingi ng tawad ay tanda ng mabuting ugali.